Ayan, naghihintay lang sila sa akin ng go signal kung iihi baga. Kasi ang oras ay alas kwatro na. Medyo maaga pa. Kaya maya-maya ko sila paiihiin. Gusto nyo na magwiwi? O, tingnan nyo. Ayan, tayo. Ano. Maya-maya ng kaunti. Maya-maya ng kaunti ang wiwi ha. Maaga pa. Hmm. Cream O. Tingnan nyo po si Cream O. Naaway si kanyang Daddy Pogi. Sige, patulang ka na yung Daddy Pogi yan. Ay. Oh, inaaway. Inaaway ang Cream O. May, may harang. Hindi pwedeng lumabas dyan si Daddy Pogi. Nakadiaper yun eh. Kahit nakadiaper yan, hindi pwede dito sa baba. Kasi heat. Heat pa rin ito. At saka itong si Recess. Ha? Ay. Sige, awayin ka na yan, daddy mo. Cream O, baba na dyan, baba. Baba, baba. Kim Kim, baba. Baba na, baba. Dali, baba, parito, parito. Shh. Kim Kim. Kim Kim, baba na, baba. Talaga naman inaaway ang kanyang. Kim Kim, halika. <laughs> Huwag kang mangaway doon. Pag ikipatulan ng iyong daddy eh. Ay, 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 ang dalawa nagigirian. Nagigirian. Gusto yatang mag-away. Milka? No. Milka. Huwag mga away ha, bad yun. Mag-awayin si KitKat. Oh, ha, Kit, Aris, KitKat, huwag away si Cream oh. Ba't ang iinit ng ulo nyo, ha? Ang iinit ng ulo ng ating Choco Pam. Parang gusto lagi mag-aaway-away.